Hello guys, welcome to my YouTube channel. Pa-like at pa-subscribe po. Thank you for watching. Dito po kami ngayon sa Tolosa, Leyte. Punta kami sa bundok. Kasi ngayong araw na to ay Good Friday. Kasama ko yung asawa ko. Yan. Tapos haba pa ng pila. Tingnan nyo naman. Ang haba-haba pa ng pila. Yan, no? Tingnan nyo naman, oh. Ang haba-haba ng pila, papunta yan sa taas. Taas-taasan. Dun sa taas, maganda yung view dun. Tingnan nyo naman, ang haba ng pila. Yan, oh. Tingnan nyo. Punta kami yan sa bundok, tapos, syempre, magpipinitensya tayo. Kahit nakakapahina, punta sa taas kasi walang practice. Yung asawa ko, laki ng putik. Puwing, puwing. <laughs> Joke lang po. Yan na po kami. Tataas na. Punta na sa taas. Yan. Marami pang bababa kasi madaling araw pa sila. Kami, madaling araw kami umalis sa bahay. Mga 3 AM at na pumunta kami, nakarating kami doon sa Tolosa, Leyte is mga 5:30 AM yata yan. Tas haba pa ng pila. Yan. Kaya sumikat yung araw. Ano? Tingnan nyo. Yan. Ito na, oh. Diyan na kami sa taas. Yan, yung asawa ko, sabi ko, bibidyo daw ako. Marami nang bumababa. Kami naman pataas pa lang. Pataas pa lang kami. Oh. Tingnan niyo naman, oh. Kakapagod na yan. Diyan. Ilang cut ko dito kasi nakakapagod.
Maraming tao. Good Friday. Kayo naman, huwag naman kayo magtrabaho. Mag-sacrifice muna kayo or magpenitensya. Isang taon, nakakaisa lang yan. Kaya, join us kayo. Yan na. Sabi ko, picture tayo. Picture daw kami ng asawa ko. Yung dalawa nasa likod namin, kasama din namin yan. Mag-asawa din yan. Kaibigan ng asawa ko. Yan o. No, naalalayan ko pa yung asawa ko dito. Kasi pataas eh. Yung slanting, ganun. Pugi natin dito ah. Pugi. Naka-jacket. Pero mamaya, papagod ako. Punta namin sa taas, makakapagod. Nagtirik kami ng kandila doon. Oh. Nakakapagod, napagod din yung asawa ko. Oh. Yan. Tingnan nyo. Yung kasama namin, yun, nagpahinga. <laughs> Yan. No? Tuloy naman kami sa taas ng asawa ko. Paakyat kami. Tapos, pahinga muna, saglit. Tapos tuloy agad. Tumatawa kami dyan kasi yung kasama namin, kaibigan ng asawa ko, eh, panay pahinga. Walang practice. Kaya ganun. Nalalayan ko dyan yung asawa ko. Oh, sanay naman ako ng umakyat ng bukid, kaya madali na lang sa akin, pero nakakapagod. Yun, nagpahinga kami dito. Hinihintay namin sila. Yan na oh. Tingnan nyo, dagat na doon oh. Yan na po. Maraming tao, no? Marami nang bumababa. Okay, tuloy naman. Tutuloy kami doon.
Okay. Yan na po. Malapit na kami.
Yan na po.
Assist lang namin ang asawa ko. Yan na. Di na matagal. Ilang hakbang na lang at makikita na namin yung taas. Yan. Yan, no? Kinat ko na kasi maraming tao. Tirik kami dito ng kandila. Siyempre, nag-pray ako na sana magkabibi na kami ng asawa ko. Kasi 4 na taon o 5 taon na kami sasama. Eh, wala pa kaming bibi. Nagtirik po ako ng kandila dyan. Oh. Kaming dalawa, tirik. Tapos namin magtirik dito. Siyempre, nagpahinga muna sa taas. Tapos tiningnan yung view. Magandang tanawin sa taas. Yes. Ayan, magpe-pray muna ako. Sabi ko dito, tulungan kami na magkabibi. Taas-taas yung Papa Jesus. Oh. Doon yun sa taas. Tingnan nyo naman guys. Oh. Yan. Maraming nagtitirik ng kandila dito. Napili namin na lugar na puntahan sa Tolosa, Leyte. Shout out sa Barangay Ulot, Tolosa, Leyte. Yan. Yan na po yung tanawin sa taas. Yan. Ganda no? Oh. Kita dun sa Tacloban, Leyte, sa Tanauan, Leyte, hanggang sa Palo, Leyte. Ganda ang view dito. Ano, tingnan nyo naman. Tapos namin magpahinga ng mga 30 minutes, bumaba na din kami. Na tara, baba tayo guys. Baba-baba na. Yan na, bababa na kami. Tapos sabi niya yung asawa ko, selfie muna daw tayo. Bababa, oh. Selfie. Ayan, nag-selfie muna.
Yan na. Tapos sa yung baba, eh, delikado yung pababa. Kasi, yung slanting kasi siya na kailangan yung hakbang mo eh maliit lang. Kasi kapag magmamadali ka, eh, baka ka mahulog. No, sayang naman yung porma mo kung mahulog ka, diba? Kaya dahan-dahan lang tayo pagbaba. Yan. Tingnan mo yung kasawa ko, yung dalawa, oh, pagod na yan. Na nasa likod namin, oh, pagod na pagod na yan. Oh, tingnan niyo yung iba, oh, nakakapahinga naman sila ng yan. Tingnan niyo kung anong simpleng pagbaba. <laughs> Kahit delikado. Oh. Kala nyo si Daniel Padilla, no? <laughs> Joke lang po. Di po yan si Daniel. Loyal po yan. Yan. Si Alden Richards, pwede pa ba? Magiging kapatid ko si Alden, oh. Si Loyal yan eh. Si Daniel, di ko alam. Yan, pababa na kami. Yung shoutout pala kay Daniel Padilla. Taga dun siya sa amin lugar sa Tacloban, Leyte. Tacloban City. Yan. Pababa na kami. Yan. Tapos na pababa. Yan na po. Maraming bata din at matatanda sa sacrifice or nagpipinitensya. Kasi isang taon nakakaisa lang talaga to, kaya sulitin na natin. Ano, matanda nyo na. Papahinga doon, oh. Sa likod. Bababa na kami. Po, yan po. O, tingnan nyo naman. Tapos namin dito bumaba, eh, nangain muna kami. Hindi ko na videoan kasi nakakapagod na. Apo, yan.